Hello, what's up? Good morning guys. So, meron nga tayong gagawin ngayong isang challenge. So, magtitinda kami ng bigas doon sa dulo ng aming barangay. Pero yung uh, presyo ng bigas guys ay hindi naman talaga yung presyo ng normal sa tindahan. Kasi itong bigas guys, bigas guys ay ibinigay lang sa amin. So, ang gagawin natin ay bibigay din natin kasi tulad ng sinabi natin ay babahagi natin yung konting biyaya na naibahagi sa atin. So, konti lang siya guys, pero siguro ay makakatulong na rin kahit paano doon sa mga kaibigan natin. Uh, ibibigyan lang natin siya guys ng piso <laughs> per kilo. So piso lang kasi uh, di naman talaga sa lahat. Pero yung uh, yung malilikom natin guys na uh, pagbebenta na ibibigay lang natin doon sa mga ano, may mga bata na gustong ano, ibigay na lang natin. So ito guys ay ibinigay lang sa atin. So sabi ko ay meron pa naman kami doon na naitago na konting bigas. Ibigay ko na lang kasi biyaya naman to sa ano, so ipamahagi na lang natin. So, kasama natin si Idol Boy Tikas. So sasamahan niya tayo kasi siya magkikilo. So yun guys, sana ay <laughs> kunwari, bibenta natin ng medyo mahal pero i-refund na natin sila. Piso lang talaga ang presyo na ibabahagi natin. So abangan nyo guys yung aming video doon sa, ano, sa dulong bahagi. Uh, so yun guys, mayroon na tayong unang buyer. Uh, so bibili daw sila ng bigas. So, ah, uh, oh, ilang kilo bibili niyo?
Nananaw si sir.
Ilang kilo? Ah, uh, pairam dyan ng kilo, ano? <laughs> Manghiram muna tayo ng kiluhan kasi wala tayong kilo na dala. So, tatakalin na lang natin. Oh, yan, may first buyer tayo. Oh, yan. eighty ang kilo, eighty ang kilo. Oh, so yun guys, wala tayong dalang kilo, walang kiloan dito sa tindahan. Oh, tindahan siya pero walang kilo. <laughs> Ah, ayun natin.
Hello! Hi!
Ah, first customer.
Kay Michael, may libreng bigas.
Ano libre? May bayad to.
Salamat!
Piso.
Oh, apat na dito guys, apat na
Mamiso.
Salamat, Michael's Adventure, may libreng bigas.
dangkal ay <laughs> libre.
<laughs>
Babayaran to. Isang kilo ang apat ito guys. So, oh, yun.
Nagsahod na kasi siya sa pagbablog, kaya namimigay siya ng bigas. <laughs>
Ah, guys, so isang kilo lang kasi para lahat ay makatikim. Oh, yan. Oh, fifty peso, fifty.
Oh, thank you very much.
Ah, guys, oh, guys, oh, binayaran tayo guys, oh.
Ito.
Napakarami oh, isang daang piso, oh, isang daang piso. Oh, iba, iba.
Hindi na lang siya.
Ah, meron tayo. Woo! Bye bye, bye bye, bye bye.
Subahan.
Bye bye, bye bye. Oh, si Boy Tikas ang taga-benta natin, oh. Ang dami oh, nagbenta natin, oh.
O, pambayad ko, piso.
Piso, piso.
Ah, piso, piso, piso.
Yeah!
Ah.
Piriso.
Salamat kay Boy Tikas at kay Michael. <laughs>
Hindi kayo ninduan ini?
May libreng bigas kami ngayon. Ang sarap ng libre.
Ilingan ang tangkad!
Bigas, bigas! Ay, igwa, igwa ka naman dyan pala, duwa!
Yan.
Ang sarap ng
Ang, ang sarong kilo ni Mang Uchaba.
Oh, may.
Ano yan? Oh, may...
singkwenta kilo.
Oh.
singkwenta kilo.
Una ko lamang tiga taon ni Sir Mike.
Oh, hello, hello, hello. Ha?
Di ko na tama.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun guys, oh, limot na.
Shout out kay Erickson, oh.
Press, press! Oo. fifty ang kilo, fifty ang kilo. Ah, bili na kayo bigas, oh, bigas, oh. Ah, bili na kayo bigas, oh. Oh, bigas, bigas, oh. Isang kilo. Oh, ah, dito, dito, dito. Ah, bili. Bigas, bigas kayo dyan. Oh, ilan bili mo?
Pila na ko na re.
Ah, bili na, bili na bigas, oh. Ah, ilan yung bilhin mo? Ayaw niyo bumili ng bigas? I, ano ko to? Ibabaw ko sa manok.
Pumili ka kalibre yan.
Oh, bili na. Ayaw niyo. Ito guys, oh. Bibili natin siya ng bigas sa mahilig sa kanin.
Ayaw niya ng bigas, gusto niya bahaw.
Ayan guys, oh, ayan. Ah, third customer natin guys.
Dito, digdi, digdi.
Ah, nagbayad siya ng isang daang piso. Ayan. one hundred pesos ang kanyang binayad.
Oh.
Ayan.
Piso, oh, digdi, digdi, digdi.
Napakarami na.
Piso.
Ah, piso, piso.
Oh.
Piso talaga.
Piso, ay ano?
Ito na, napakarami oh. Ng, uh, ang dami nang bumibili guys oh, kasi napakamahal ng
May piso ka, ma? Piso, baga si sir.
napakamahal kasi ng bigas natin oh.
Piso, tabi, nay.
Ah, ito na oh.
Sa ano pa naman sa camera?
Oh.
Ah, ito yung bigas natin guys ay galing sa ating sponsor.
Shout out. <laughs>
Oh guys, oh, ito na, oh, piso. Nabigyan na siya ng piso. Ayan.
Okay na, okay na.
Congratulations.
O, yung walang piso, walang bigas.
Ah, bigas.
So, may piso.
Yung may limang piso, may bahaw. Uy, boy.
Ay. Ah, piso, piso.
Atay piso, sarong kilong bigas.
Piso bigas, piso bigas.
Noy! Noy!
Oh, may piso dyan?
Ay!
Ah, wala na.
Oh!
Wala na, may piso.
Oh! Oh, oh, nagbayad na na eh. Nagbayad na.
Piso, piso. Pisong bigas, piso.
Oh.
Birthday na yan, tay. Birthday mo.
Oh, piso, piso, bigas. Yan na, marami nang mga customer piso. Marami, oh.
Ano na? Piso! Bagas! Hoy!
Ano eh? Galing to kay, ano, kay, ano, kay, ano, ito, Pedro Pinduco. Ang mahilig sa tuyo.
Oh, piso, piso. Bayad.
Ayan na, oh. Ayan na, ayan na.
Mm. Oh, shout out, shout out. <laughs> Manibiyol.
Ah, salamat sa baso.
Yung pa, si ano pa?
Wine.
Si Sur pa.
Ah, meron pa!
Ay, anong piso?
Ah!
Oh, dumang ka, dumang ka.
Piso mo. Wala sana yung piso mo.
Oh, sige, piso, soro.
Piso.
Piki pa sa piso.
Piso.
Ano piso ko dyan? Oh, kung may piso mo na ka.
Piso, piso.
Oh, piso, dapat piso mo.
Oh, sige, sige, piso.
Oh, bili kayo ng bigas.
Sige, piso.
Oh, piso.
Piso lang.
Abang-abang mo man ba may piso ng kilo?
Bigas. Oh, wala tayong kiluhan kaya tinatakal-takal na lang natin guys, oh. At ang sponsor natin ay si Boy Bahaw, oh.
May ba?
Oh. Ayan na, oh, piso. Oh, ano ba yun na to?
Ayun na, ayun na, bayad na.
Oh, nagbayad na to. Ayan na, ayan na.
O, yo, kaway-kaway ka muna. Oh.
Ah.
Oh. Shout out. Kamulo yan.
Yeah, boy.
Nagbayad na to. Oh, maubusan natin si Don Eric, oh.
Si Don Erickson, oh, walang piso, oh.
Ah, si Don Eric, oh, ano na piso? Hindi siya kakalibre, oh.
O si Boy Bahaw.
Hmm.
Walang
So, Soro.
Ano na, na. Dalawang, dalawang piso, dalawang piso ibinigay niya guys. Kaya dalawang ibigay natin sa kanya.
Nga pa, Soro.
Ano, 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 na.
O, pwede ba? Pwede bang doble?
Hindi pwede, hindi pwede. Marami tayong pagbibigyan. Patikimin natin lahat, patikimin natin lahat. Pag nagdating na yung bigas ni ano, ay! Oo! Pag dumating na yung bigas ni wala kay ano, kay
Pakudkod mo na lang.
Ayaw ni A J ng bigas, oh. Gusto niya bahaw.
oh, sa kanya, oh. Oh, sino? Oh, yan. Sold out na tayo guys, oh. Oh, ito lang, salamat sa baso. Oh. Oh, guys, hanap tayo sa ibang lugar. Sa ibang lugar naman tayo. Oh. Marami tayo dito ng buyer. Oh.
Oh, marami rin, maraming salamat.
Marami, oh, marami, marami mili. Salamat. Alis na kami. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Oh. Ano? Okay na, okay. Ah, ito guys, ay konti na lang. Ibibigay na lang natin ito sa dalawa. Ay sa nagbuhat at doon sa kasama natin sa mga ano. Oh, ito na! Ito yung talagang bayan natin, oh. Oh. Oh, talaga ito na. Oh, talaga. Oh, ito na! Ito na! Oh. Ayun guys, binigay na lang natin doon sa mga kasama natin sa... So, binigyan natin sa iba kasi para at least makabigay din tayo. Uh, maka... So, ilan kayang piraso ang aming nabenta? Uh, meron kaming nabentang uh, labing isa. <laughs> eleven pesos. Ibig sabihin nakabenta kami ng... <laughs> So, ibibigay na lang natin sa mga ano. Ayun guys, so, maraming salamat. Uh, katuwaan lang po yun guys. Uh, pero, konting tulong. Kasi binigay lang sa atin. So, ibigay na lang natin kasi meron pa naman kami dun sa bahay. So, thank you. Maraming salamat. Tres. <laughs> Ano na yan? Ano na yan? Ano na yan? Uy. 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 Kali ka dun siya.
Uy!
Ako kayo.
Wala ma. Kita mo nakikain lang ikamasaan.
Ah, ibigay natin kain ha. Ah, ito na. Ibili mo ng ano, ibili mo ng lollipop ha.
Ng brief, oh.
<laughs> Ibili mo ng lato-lato ha, kain ha. Bili ka ng lato-lato.